Hi guys! Welcome to my vlog! Ayan, for today's video, samahan niyo ako dito magluto ng sinigang. Ayan, magsisinigang tayo guys. And nagpapakulo na tayo ng mantika. And nagpakulo na rin tayo ng ating pork na baboy. Ayan. Pinakuluan na natin and mamaya tatanggalan natin siya ng tubig. Papalitan natin siya ng tubig and now, mag gisa muna tayo ng sibuyas. Ayan. Meron tayo may talong, may talong, may kamatis, may sili, at may kangkong. Ito lang yung mga ingredients ko na mga vegetable kasi hindi naman tayo uh, mahilig sa gulay. Actually, wala kang okra eh. Hindi na ako nag-okra dahil nga hindi naman tayo mahilig sa okra. And which is, alam ko naman yung okra is ang nagpapalasa sa ating uh, sinigang. Pero dahil hindi natin type ang okra, so hindi natin lalagyan ng okra. Okay na yan. Actually guys, hindi ko talaga alam ang proper na pagluto ng proper ng pagluto ng sinigang. But ano na lang natin siya, mamata-matahin na lang natin siya. Mamata-matahin na lang natin kung paano siya lutuin. And since nakapag ano na rin naman tayo, nakapagpakulo na tayo ng baboy, itapon natin siya ang sab, uh, tubig ng pinagkuluan para naman kahit papaano matanggal natin yung pinaka ano niya. Kasi yung mga baboy kasi dito guys, hindi siya mga hindi siya mga fresh, mga frozen siya. So hindi, alam niyo naman hindi maganda ang frozen, di ba? So lagyan natin ng water, and ayoko rin ng water ng galing sa gripo. Gusto ko yung mga ganito, mga mineral water para kahit paano. Ewan ko guys ha, ayoko lang talaga ng ayoko lang talaga ng tubig na galing sa gripo ng ibang sasabaw. Hindi ko siya type. So mas pinili kong mga mineral water ang gagamitin. Yan, wag, wag natin iubos, diba? Uh, tirahan natin ang pang-inom ko.
And most especially, meron naman tayong sinigang Mamacita, si little sponsor. Sana naman maging magkaroon tayo ng sponsor. Ayan, inubos ko na yung isang balot ng baboy na binili ko. Kasi nga yung friend ko na lagi kong pinupuntahan sa bahay nila doon sa pag tuwing nagde-day off ako. And lagi ako doon kumakain sa bahay niya. So, dahil umabsent ako ngayon at hindi ako pumasok, uh, tinawagan ko siya and napag-usapan namin dito na siya mag-lunch. Kasi yung workplace niya is malapit lang dito sa tinitirhan ko. So, nag-usap kami na dito na siya kakain. Kaya, tinanong niya ako kung anong ulam na niluto ko. Nasabi ko, sinigang na baboy. So, ayun. Sabi ko dito na siya kumain and sabi niya dito rin siya kakain. Kaya, ayan, pinagluto ko na lang din siya. Para kahit papaano, kahit papaano, makabawi din ako sa kanya na matreat ko naman siya, mapakain ko naman siya sa luto ko. Kasi laging ako na lang ang kumakain sa mga luto niya at lagi na lang ako ang nakakakain pag pumupunta sa kanila. So, kahit papaano naman matry niya. Ako guys, pag nagluluto ako ng sinigang, inuubos ko talaga yung isang ganito kasi gusto-gusto ko yung nalalasahan ko talaga yung ano niya, yung asim, yung asim ng sinigang. Yan, gusto ko talaga nalalasahan yung asim ng sinigang. So, mamaya, ilalagay na natin itong mga vegetable. Ayan. So, at least kahit pa paano, di ba? Makabawi-bawi sa mabait kong kaibigan. Ayan, so, uh, pakukuluin ko lang to, yung baboy, nilagay ko ulit yung baboy, pakukuluin ko. And then after niya, pag kumulo na siya, lalagay natin yung mga ingredients niya. So for now, punta muna tayo sa uh, room ko. Kunin ko yung uh, panghugas ng plato, yung sabon ng panghugas ng plato.
Naghahangad
Ayan. Kasi guys, kanya-kanya kaming ano, uh, panghugas ng plato. Kuya Joel, tapos na! Ayan, tinawag ko yung kasama ko kasi yung labahan niya tapos na. So, ang dami ko na naman labahan, kaya I'm planning to wash my clothes again. Para ayan guys, nakikita nyo naman kumukulo na. So, ilagay na natin yung mga ano natin, kamatis at sili. Kamatis muna at sili ang ilagay natin. Kasi pag nilagay natin yung ano na, um, talong, malalata. So ilagay muna natin. Actually, walang gabi at saka ano to ha, walang gabi at saka okra. Yun ang wala. So ito lang yung ano natin. Ito lang yung gulay natin. Ang kamatis, sili. Ayan, may sili. Ayan, nakikita nyo, may sili. Tapos talong and kangkong. Yun lang yung pinaka-ingredients na, eh, pinaka-ano natin na mga gulay-gulay. Actually, nakalimutan ko lang talaga yung uh, okra. Pero, yun na nga, ayoko rin ng okra. Tikman natin. Parang nakulangan ako sa ano. Check natin dito kung meron sa ating sinigang mix. Ayan, meron siya dito. Uh, shrimp lang yung kanya. And sinabi niya naman kanina sa akin to, so gamitin natin. Malay mo masarap din. Yan, inubos ko niya. Para masarap yung <laughs> sinigang natin. Oh my God! Ayan, nakapagsaing na rin ako ng kanin. Ayan. Ready na mamaya para sa pagdating ng friend ko. Ang sarap. Ayan, ilagay na natin yung talong.
Guys, hindi ako professional cooker ha. Para lang sa inyong pagkakaalam, hindi po ako professional cooker. So, hindi po tayo uh, ganon ka galing or ganon karunong na magluto. But I'll try to my best because alam niyo naman, buhay O F W, kailangan nating matuto. Kailangan ko ring matuto. Kaya minsan, ang ginagawa ko is nagsa-search-search ako sa, uh, sa YouTube kung paano magluto ng tama or kung paano magluto ng uh, mga ganyang klaseng pagkain. Kasi, uh, yun na nga, hindi ko naman alam yung buong uh, ingredients na pwede natin gamitin or uh, kung ano yung putahe na gusto nating ulamin or kainin for ating, sa ating mga kinakain sa araw-araw. Lalo na ngayon is uh, solo na ako sa aking mga kinakain. Solo na ako sa aking mga binibili. Dahil wala na akong kasama, wala na rin yung kapatid ko dito and hindi na kami share ng uh, kasama ko sa work sa pagluluto. So, I'll try to my best na makapagluto ng my own food. Ayan. So, perfect na to. Lalagyan na natin mamaya. Uh, pakukuloy lang natin ng konti. And ilulunod na natin itong kangkong. Tapos papatayin natin para hindi masyadong malata ang kangkong. Okay, so ayun, tapos na tayo. And ayan, mag, mag uh, sasalang din ako ng aking labahan. Ayan, sasalang tayo ng aking labahan. Ayan, niready ko na yung timba sa ano. Nakikita yung ano ko, tungko. Charis. Ayan, so ilagay na natin yung ano, uh, kangkong para mapatay na natin siya. Mapatay na natin yung apoy niya. Ayan. Ayan na.
Yan, so ayan, pinatay ko na. Kasi para hindi pa masyadong maging durog o malambot yung kangkong. So ayan, i- naka-prepare na yan. And hintay na lang natin yung pagdating ng aking friend, which is one hour more to go ang kanyang pagdating dito. So yun na guys, mag na ako sa aking vlog guys. Thank you so much po sa lahat ng mga manonood at sa mga manonood pa ng aking mga ginagawang videos or